Narito ng P T V Balita Ngayon. Naghain na rin ng hiwalay na resolusyon ang ilang mambabatas sa Kamara upang mapabilis ang pag-amyenda sa ilang economic provisions sa konstitusyon. Mismong sila House Majority Leader Manix Dalipe, Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales at Deputy Speaker David Suarez ang naghain ng Both House Resolution number seven. Halos kaparehong bersyon ito ng Senado na naglalayong luwagan o i-adjust ang foreign ownership sa franchises, educational institutions at advertising industries. Mapabatid na suportado ng Marcos administration ang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng saligang batas upang makahikayat ng maraming dayuhang investor.
Those provisions that we placed here in resolution of both houses number seven are the same provisions that the Senate also filed with their R B H number six. Wala pong pagkakaiba. Kung ano po yung economic provision na gusto ng ating mga senador na baguhin sa ating saligang batas, yun rin po ang mga provision na nilagay namin sa resolution of both houses number seven. I think the thing will speak for itself.
Samantala, dumating na sa bansa ang pangalawang C one thirty aircraft na binili ng Pilipinas sa Amerika. Ang C one thirty aircraft na may tail number five one five seven ay lumapag sa Clark Air Base sa Mabalacat, Pampanga. Sinalubong ang eroplano ng water salute bilang tradisyon sa mga bagong parating na eroplano ng Philippine Air Force. Ayon sa Air Force, malaking tulong ang pagdating ng C one thirty aircraft lalo na sa humanitarian assistance, disaster relief operations at iba pang military missions. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media site sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.